Ang Puno ng Buhay. Sa ilalim ng isang matandang puno ng akasya, nakaupo si Kyline, isang batang puno ng tanong at pagkamausisa. Habang sumasayaw ang mga dahon sa ihip ng hangin, tumingin siya sa kanyang lolo at nagtanong. "Apo Helyo, bakit po iba-iba ang mga hayop? Bakit may ibon na lumilipad at isda na lumalangoy?" Kumikislap ang kanyang mga mata na para bang gustong tuklasin ang buong mundo. Ngumiti si Apo Helyo, at ang mga guhit sa kanyang mukha ay tila mga mapa ng libo-libong kwento. Isang napakalalim na tanong, sabi niya habang pinagmamasdan ang langit. Ang sagot dyan ay isang mahiwagang kwento na tinatawag na ebolusyon, unang inilahad ng isang matalinong lalaki na nagngangalang Charles Darwin. Siya ang nagsimulang magsaliksik kung paano nagkakaiba-iba ang lahat ng nilalang sa mundo. "Isipin mo, Kyline," patuloy ni Apo Helyo, ang lahat ng buhay sa mundo ay parang isang napakalaking puno, na noong unang panahon ay iisang buto lang ang pinagmulan. Habang lumilipas ang napakahabang panahon, ang punong yon ay lumago at nagkaroon ng libu-libong sanga. Ang bawat sanga ay naging tahanan ng iba't ibang nilalang tulad ng mga ibon, isda, halaman, at pati na rin tayo. "Paano po yun nangyari?" tanong ni Kyline. Ah, sagot ni Apo Helyo, yan ay dahil sa mahiwagang paraan ng kalikasan na tinatawag na natural selection. Parang isang tahimik na pagpili ng kalikasan kung sino ang pinakahanda at pinakakarapat-dapat na mabuhay sa kanyang tahanan. Ang mga nilalang na natutong tanggapin ang kanilang kalagayan, at matutong mamuhay ayon dito, sila ang nagpapatuloy sa kwento ng buhay. Katulad ng puno ng kawayan na yumuyuko sa hangin, hindi upang sumuko, kundi upang magpatuloy. "Tingnan mo ang mga ninuno ng mga giraffe," sabi ni Apo Helyo. Noon, may mga giraffe na maikli ang leeg, at mayroon ding medyo mahaba. Lahat sila ay masayang kumakain ng mga dahon mula sa mabababang puno. Walang gustong sumikat, walang gustong manguna, basta't nabubuhay lamang sila sa paraang alam nila. Ngunit sa paglipas ng mga taon, nagbago ang mundo. Natuyo ang mga damuhan, at nawala ang mga mabababang puno. Ang mga giraffe na maikli ang leeg ay madalas magutom, habang ang iba na may mas mahabang leeg ay nakakakain pa rin. Dahil sila ang nabubuhay at nagkakaanak, unti-unting naging mas mahahaba ang leeg ng kanilang mga anak. Doon nagsimula ang pagbabago. Tahimik na nakikinig si Kyline, halatang nalulungkot para sa mga hayop. Sa pagdaan ng maraming salinlahi, paliwanag ni Apo Helyo, ang mga anak ng mahahabang leeg ay nagmana ng lakas ng kanilang mga magulang. Unti-unti, ang buong lahi ng mga giraffe ay naging mas matangkad, hindi dahil sila'y pinili ng tadhana, kundi dahil sila ang pinili ng kalikasan. Tumingin si Kyline sa mga ulap na parang mga dahon sa langit.
Parang sinasabi ng kalikasan, dagdag ni Apo Helyo, kung sino ang karapat-dapat o matutong umangkop, siya ang nagpapatuloy sa kwento ng buhay. Hindi ito labanan ng lakas, kundi isang tahimik na sayaw ng pag-angkop, kung saan ang bawat nilalang ay natutong umayon sa tugtugin ng kalikasan. Sandaling natahimik si Kyline. Ibig sabihin po, tanong niya, ang pagbabago ay paraan ng kalikasan para manatiling buhay ang kwento ng mundo. Ngumiti si Apo Helyo. Tumpak, sagot niya. Kaya pala iba-iba rin ang mga tukha ng mga ibon. Sabi ni Kyline, ang ilan ay matulis para sa mga bulati, at ang iba naman ay makakapal para sa mga buto. Ngumiti si Apo Helyo, kita sa mga mata ang kislap ng tuwa. Tama ka, munting Kyline, sabi niya. Bawat ibon ay parang may sariling kasangkapan, hinubog ng kalikasan ayon sa kanyang pangangailangan. Ang matulis na tukha ay para sa mga maliliit na uod o mga isda, at ang matibay na mga tukha naman ay para sa mga matitigas na buto. Walang isa na higit sa iba, bawat isa ay may natatanging kakayanan na mag-survive sa sarili niyang mundo. Sila ang nag-angkop sa mundong kanilang ginagalawan at sila ang naging mas karapat-dapat. Habang dahan-daang lumulubog ang araw, tinuro ni Apo Helyo ang langit na nagliliyab sa gintong liwanag. Tandaan mo, Kyline, marahan niyang wika, ang mundo ay hindi nabuo sa isang kisap mata. Hinubog ito ng panahon, tulad ng kung paano tayo hinuhubog ng ating mga karanasan. Ang pagbabago, dagdag niya, ay hindi kaaway kundi guro. Tulad ng mga hayop, kailangang matuto tayong umangkop o bumagay, magbago, at patuloy na matuto, upang manatiling buhay, hindi lang sa katawan, kundi sa diwa. Tahimik si Kyline, nakatingin sa kalangitan. Sa mga mata niya, tila nagsisimulang sumibol ang pag-unawa. Ang ebolusyon ay paalala na ang tunay na lakas ay nasa kakayahang magbago, hindi upang maging iba, kundi upang manatiling buhay.
Mag-subscribe na at pindutin ang bell para makatanggap ka ng notifications ng mga maikling kwento, ngunit puno ng aral sa buhay.